eh. Like, Kanina namingwit na, kami. oh, natuloy kayo. Natuloy, walang kumagat eh. Wala kumagat. Wala eh, may Pilipino rin isa ron eh. Wala. Wala rin nahuli. Gusto niya ako magsimula kumain? Pwede na ako kumain. Ang hey! ganda saan ng pestuan yun. Ayan o. Oh. Oh. Ganda rito o. Oh. Oh, ganda rito oh. sa pwesto rito. Nakita ko ng usa, dalawa dyan, usa. Oh, oh diyan, diyan oh, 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 na video ko pa. What? Tapos rabbit, tumatakbo diyan, oh! Eh, eh, nakakain 'yo. Bawal eh, ayaw nila. Bawal nga. Kulihit oh. Bulihit, pero patago. Oh, mahal mahal dito 'yung usa. Ang laki ng usa, nakita ko dalawa. Dito may isa pa no? Oh, dito meron man diyan. Tandaan oh. Ab mo. Baka baka dito maganda. Baka bigla lumabas siya, eh, dadapotin ko 'yon. <laughs> <laughs> oh, ba. Ya. <laughs> yari ta <tado> diyan. <yung laughs> oh, mahalang usap. At para lang lolo ko noon, hindi tapos para sa sarili mo 'yan. Binugusan mo 'yan. Yung jan. Ano kaya ang lasa noon? Para din beer. Ayun lang masarap eh no, ayan oh. Iyon ayun 'yung Arnold. Ayun oh. Oh, 'yan. Uy. Meron kasi nakalabas na eh. Parang bato eh. Yan na fishing <laughs> ni Kon eh. Oo, tama. Yeah, no, no. Tayo, anak dos ini ako ko eh. Medyo matindi. Tambakol dati eh, oh, tambakol. Oo. Tambakol. Ito, ganyan. Ito na. Sa Jenny. Oh, wala na kailangan ng pain niya eh. Hindi mo ulit pinapahinan niya eh. Dapat kami pain na lang eh. Meron sa bulsa niya ng papay na lang yan Hindi na, luto ko lang. <laughs> Papain mo pa yan? Kinuha niya yung paain, kabusa niya na lang. Luto, <laughs> walit. Eh. Pagka-amigsan po, diyan, uh, ang hito, ang dami. Ay, yan ang ano, Busong gusto ko hito. Pagka-amigsan, nakaka-isang baldi kami. Uy, dami. Hmm. Diyan, malaki yung hmm. hito. Baka, wala ba diyan sa creek niya? Sabi ko nga kanina, kung makakuli yung malaki, pakikita ko sa kanya paano ako tumira. Eh. Wala eh. Hindi na niniwala. Wala eh. Hindi ganyan. Buisit ako dalawa. Ang dahil ko na huli pinagtatapong ko eh. Sayang yun ah. Wala eh. Hindi it eh. Hindi, baka ano, nag uh, bus season. Masarap yung isdang yun, bus. Wala ko sakyan. Father's no, Day yung... ngayon kaya nagano sila dito kaya Father's Day sa bayan 7 kilometers lang yung, na ling ano tayo na yung bayan, jeep lagi yes, highway kasi yung bayan highway sa high highway Wala problem. <touf> pero <up> kailangan

Places that I go inside my head. Try to replace the memories with silhouettes. But I know things only heal with time.